May pagtaas na po ng mga terminal fees. Nagkaroon na din ng ipapromise na sa September 2025, yung domestic service charges and international domestic charges, aakyat yan ng 400 pesos. Lahat yan, ang mag-shoulder ay mga mamamayang Pilipino.
Pero, oo.
Hindi natin nakikita at hindi pa sinasabi kung ano yung benefits na to actually. Pinapabayad lang tayo agad-agaran na hindi naman afford ng karamihan ng mga mamamayang Pilipino.
Oh, pero ma'am, paano po? Kasi minsan may mga sinasabi ho sila sa mga interviews namin, eh nagsisimula pa lang kami kaya hindi pa nakikita ito mga sinasabing benefits. Ano po? I mean, sinasabi kasi na hindi naman agad-agad makikita.
Ang sa amin actually, kailangan i-lay out muna ng pambuo kung saan ba gagamitin yung pera bago mag-impose ng ganitong pagtaas at malaki ang pagtaas sa mga singil sa mga mamamayang Pilipino. Hindi pwede yung proud na proud yung gobyerno na ito na yung pinakamabilis na pag-approve ng PPP project tapos hindi pa pinapakita kung paano gagamitin yung ganitong klaseng pera tapos hingiin na siya sa lahat. No? Ano ang marami tong epekto sa turismo, doon sa paggamit ng mga dapat na karapatan, serbisyo na meron tayo bilang mga taong bayan, no? So sa amin, yun po yung primarya, no? At hindi yung nakikita natin na tendency na kapag na-privatize na ang isang serbisyo, malabo, hindi na makikita o hindi accountable yung private corporation kung saan pupunta tong mga to dahil nga yung eskema na hindi na sila bahagi ng gobyerno.